What's up guys? Welcome to my vlog. Welcome to my channel, PalalatTV. It's me again, Ronald Coley. At papakita ko sa inyo guys yung magandang naidulot ng pandemic dito sa lugar namin. Uh, isa sa mga naging pinagkaabalahan nila at the same time, hindi pinakinabangan din nila. Dahil bawat bahay dito sa amin, meron kasi dito sa amin bakanteng lote. Hindi namin pag-aari ito. Uh, kumbaga, kanya-kanya, uh, rights lang, kanya-kanyang tayo lang. Kaya nagkaroon sila ng kanya-kanyang garden. Ito, <laughs> itong nakikita nyo garden na to, yung mga may talbos dito. May lemongrass doon. Ito, itong mga to. Eh, sa, sa mother ko yan.
Ayun ang malunggay.
Sa nanay ko, sa nanay ko yan. Tapos ito, iba na may-ari nito. May mga, ayan, oh, sambong, malunggay. Yan. Yan yung mga pinapakita ko sa inyo. Yan yung mga,
Ito pa kay nanay.
ito, to, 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 sa nanay ko to, to. Yan, yan. Mga talbo.
Tanim ni nanay.
Talbos ng kamote, tanlad.
Ah, pinakinabangan ng ilang beses ng inay.
Ilang beses na ho namin yung pinakinabangan at nag, nakakuha na kami ng bunga niya, naka-harvest na kami ng bunga niyan.
Harvest.
Ang bunga pala nito guys, ano, white. Kasi di ba iba-ibang kulay ng kamote.
Asan?
May pula.
Kanya-kanya lang na ano, tal, ano.
Oh. Itong mga nakikita yung barrier na yan, mga bakod na yan. Yan yung mga pagitan ng kanya-kanyang nakuha nilang mga lote. Kuno, <laughs> kuno. Pero hindi kami may-ari niyan. May-ari niyan talaga is yung Napocor. Pakita niyo. Yan. Yan, Napocor. Yan ang may-ari niyan. Kasi ito guys, dito sa mga ano, sa mga pinsan ko. Nakita niyo may mga tanim na silang okra, kamoting kahoy, alateris. Banda doon may mga tanim ng mga kundol, sili. Mamaya papakita ko sa inyo guys. Ikutin natin yung garden nila. Yung doon sa loob. Ma- ma- medyo maganda doon, tsaka malilim doon. Papasukin natin yung papakita ko sa inyo guys. <clears throat> So yun, halika. Pasok muna tayo guys.
Ay, stop.
Yan, nakapag-alaga din sila ng mga hayop guys. May mga manukan na rin sila dyan. Ito, mga tanim nila, ayan. Magaling plantito at plantita na rin sila. Yan, oregano. Banda doon sa loob, maganda pa, maraming puno doon.
Dito, puntahan natin.
At ito yung garden nila. Pasok tayo. Preload available here.
<laughs>
Regular only.
Welcome. <laughs> Ayan.
Diba?
Umpisa natin dito. Sa pinsan mo yan.
Ito, oregano. Sa pinsan ko to, oregano. Sa chewing ko. May papaya. Yan ang naidulot ng pandemic. <laughs>
Ayan, ano, tanglad.
Tanlad, lemongrass.
Ito, oregano.
Oregano.
Ito gabi. Ayun, nag-harvest na rin sila. Oh. Ito gabi oh. Gabi. Ano ba sa English ng gabi?
Night.
<laughs> Oo nga, no?
<laughs>
Kasi nag-harvest na sila oh.
Ayun, nag-harvest sila. Oh.
Ay, nag-harvest na sila oh.
Nakasunod na ako.
Para gulayin.
Ito, ampalaya.
Ayan, ang palaya.
Ang palay sa Ligaws.
Medyo namumunga na yan kasi may flower na.
Ito ay bayabas.
Ito, bayabas to. Ito, alatilis. Aratilis.
Ay, hindi kita.
Aratilis? Alatiris? Ano ba yan?
Arati, alatiris.
Aratilis.
Alatiris.
Ito pa yung sa iba.
Alatiris!
Ito, malunggay.
Oregano.
Pakita mo malunggay.
Ito malunggay.
Yan ang puno ng malunggay. Taas na, di ba?
Mm-mm.
Ayun yung saging, oh, puno ng saging.
May saging din.
Wow, ang galing.
Yak, nakaapak ng tae. Hmm, nakaapak ng tae. Punta ka sa bahay. Punta ka sa bahay niya.
Ang dami dito, oregano. Oregano, bayabas, bayabas, oregano. Marami yan. May ampalaya dun. Mga namunga na ng ampalaya. May okra din.
Ah, saan?
Ayun, oh.
Ayun, maganda. May, tun may tubo.
Punta ka sa bahay niyo, kakalat na sa paa mo.
Ha?
May tubo.
Medyo ano na eh. Bulok na yung bunga eh.
Ayun o. Ayun o, okra.
Ayun yung okra.
Hindi ka puntahan mo.
Ha, pakita natin.
Puntahan mo ito rin.
Ito okra. Yun yung okra. May bunga na oh. Ayan, ang bunga ng okra.
Ano ba?
Ito, kangkong.
Binalik mo na ba?
Hmm. Kangkong. Kangkong. Diba?
Ito, Bombay.
Ito, anak ni King Kong. Ito, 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 malapit ang okra. Tsaka papaya. Ay, hindi, papaya pala to.
Bye-bye!
Bye!
Ito guys, papaya. Papaya.
Wala pang tubo.
At ito yung okra. Ito malapitan sa okra. Oh. Wala pang, may, may pabunga na rin. Ayun oh. Ito may bunga. Yun oh, yun oh. Diba?
At malanggam.
Tapos dito, ito. Uh, hindi ko alam kung tawag. Ah, ito, ano ito eh. Ano ba ito?
Alugbati ba yan? Ay, hindi.
Hindi, hindi, hindi alam bakit ito. Tawag yun, hindi ko alam. Yan.
Ito, oregano. Marami oregano.
Ito, oregano. Ang dami oregano dito. Ayan, kamoting kahoy guys, oh. Marami na rin.
Kamuting kahoy yan, lahat?
Oo, oh, taas na. Kamoting kahoy yan. Mataas na siya. Marami ng bunga sa ilalim yan. Ayan.
Talaga, ang galing.
Mm. Tapos doon, banda doon, alam ko may kundol eh. Ito ang naging bunga ng pandemic dito sa amin.
Tingnan natin.
Marami natuto magtanim para lang makasurvive sa pandemic. Although yung iba dito kasi sa amin, eh, malayo kasi tapon na ng basura. You know na.
Ito ang palaya lahat.
Ito ang palaya. Yan, yan, yan. May baklad na siya. Oh. So wala pang bunga. Ay, meron na. Yung mga naka-plastic na yan, bunga na yan. Kaya lang, inaantay pa yan. Ayun, yun, oh. Tignan nyo guys.
Yan, yan, yan. Bunga na yan guys ng ampalaya. Yan, bunga yan. Ito pa oh. Ayan oh. Ito oh.
Bakit pinaplasan?
Yan. Pina-plastic yan para hindi anuhin ng insekto.
Ay, shit.
At hindi sila maunahan ng insekto. Tara. Tara, tara.
Aray ko. <laughs> Aray ko!
Hindi ko alam kung nasa yung kondol niya. May kondol siya ano. Banda sa may garden niya. Saan yung garden niya?
Patod.
Bunik. May sariling garden yun. Ay, ito ata yung kondol.
At ingan pa.
Ah, ito talong pala, talong.
Ah, saan?
Oh. Ito talong to.
May bunga na?
Wala. Ay, ito may bunga na oh. Ano? Bilog. Ito talong guys oh.
Nasaan? Ayun. Hindi, ilapit mo. Hindi makita.
Sa ilalim yun oh.
Ah.
Ayun oh, bunga niya niya oh, talong. Na-harvestan na rin kasi yan kaya mga ganyan na tsura.
Sabi mo, ayan, kay iba-iba, bawat ano tama.
So bawat ano nito, bawat sulok nito guys, bawat bakod, bawat bakod niyan, iba-iba may-ari niyan.
Iba may
Yan, ito, ito may pintuan na to, iba rin may-ari niyan to. Iba rin.
Yan, kasi ito kanya.
Kanya-kanya sila lupa. Kasi ito.
Ito iba.
Ito, iba rin yan, yung may gabihan na yan. Ito, iba rin may-ari nito.
Kasi simula nung pandemic, dito na sila kumukuha ng panggulay.
Hmm.
Kasi siyempre kailangan.
Simula ng pandemic, siyempre napakarami si ano, dumating mga dilata, lalo na yung sardinas, 'di ba? Kukuha lang dito ng gulay, hahalo sa sardinas, ulam na.
Tsaka kailangan gulay talaga, di ba?
Kasi ilang buwan din 'yon.
Dahil ano, kailangan magpalakas.
Ito, oh, ito, ito, kung hindi nyo nakikita na malipitan ng kamoting kahoy, ito po yung kasaba. Kamoting kahoy, yan po ang puno niya. Yan, ang kamoting kahoy. Diba? Sobrang ganda ng tubo niya. Yan, may laman na rin yan dun, guys. Naharbisan na rin to, alam ko eh. Iba kaya yung iba dyan, mamaya maliliit pa kasi naharbisan na. Ito, papaya.
Ano, huwag ka nang magpa-pizza, Uncle. <laughs>
<laughs>
Dami langgam dito.
Ito nga pala yung tiyuhin ko. Siya may-ari ng garden na to. <laughs>
<laughs> Yung kamuti kahoy ko, malalaki ang buko niya.
Oo nga, grabe yung kamoting kahoy mo, uncle. Ang laki ng ano.
Laki ng puno.
Malusog na malusog eh. Ito ang palaya sa'yo to.
Ay, bunik yan. Ha?
Ay, bunik. Oh, yung ano.
Tatlong harvest na siya.
Nakapag-harvest na siya to, di ba?
Oo, tatlong bisis.
Oh, tapos meron siyang kundol, di ba?
Oo.
Wala na, patay na. Ah, na-harvestan niya na rin yun eh.
Kilala mo ba yung ano na yan? Yung kuha na yan?
Anong, anong halaman nga pala yan?
Halaman? Rubber tree daw yan.
Ah, rubber tree. Yan pala yung rubber tree.
Si Butsoto meron daw ganyan.
Ah.
Dalawang libo daw ang gano'n ang halaga.
Oh, mahal pala to ah.
Oo.
Pero ang ganda oh. Diba?
Nagbubulaklak yan.
Yan, rubber tree ano.
Oo, ang ganda. Maganda yung
Ang ganda.
Ako nagtusok niyan, ako nagtanim niyan.
<laughs>
Maraming green thumb dito sa lugar ninyo.
Pinatanim.
Oo, oh, si Uncle magaling din magtanim to eh. Ito ang palaya ni Uncle. Marami ka na na-harvest dyan eh, no?
Sino yung saging? Ang saging.
Oo.
May po.
Ay, yung saging. Nakita mo na ba yung puso? Pinakita ba yung puso?
Hindi.
Ayan, oh.
Ito yung saging, oh. Yan, oh. Ayun, may puso na siya.
Oh, dito, dito.
Buti pa yung puso, buti pa ang saging, may puso.
Ang tao wala.
<laughs> Yan ang puso. Oh, zoom natin. Yan ang puso ng saging. Malapit na magbunga yan.
Na-harvest nyo na yan, Uncle? Kinuha nyo na yan?
Ha? Ngayon pa lang.
Ginulay nyo na? Ah, hindi pa.
Ngayon pa lang.
Hmm.
Agugulayin nyo na pala yan, Uncle.
Pag, pagka wala nang lumabas na ano, talagang, oo, tap.
Na bulaklak. Ah, pwede nang tabasin niya pag wala ng bulaklak.
Ah!
Kasi may mga bulaklak pa eh.
Pagka wala, oh, kasi pag gumano niyan, saging yun eh, no po?
Oh, pagka, oo, laman pa yan eh.
Mm-mm. Yung serpentina.
Ando sa taas, magpakita natin.
Eh?
Siyempre, yung pinakita ko sa inyong garden, uh, yung sa Hanging Gardens of Babylons.
Rain.
<laughs>
Babayad ka na ng pati ba pa?
The Hanging Gardens of Sukabalons. <laughs> Ayan, mukbang na tayo guys.
Ito yung talbos doon.
Ito yung tinatawag ng talbos ng kamote with malunggay. Sobrang sustansya niyan.
Yan na yung mga gulay na nandun.
Ayan, ito na yung mga gulay na nandun.
Rain, kaya ka na, Rain.
Tapos ito rin yung ano, itong sili na yan, doon din yung nakuha. Ah, hindi ko lang pinakita sa inyo pero may maraming sili doon.
Kaya na, Rain.
Ba't di mo minuno?
Eh, kita na yun. <laughs>
Ayaw.
Tama mo. Ano ba?
Ito yung sili, oh.
Ito yung sili, lahat.
Saan?
Dito dumadaan si Tani eh. Ito pinto eh.
Saan pinto dito eh?
Ito.
Ito? Oo nga. Ito po yung pinto ng garden.
This is.
Oh, ito, umpisa na.
Nako. So ito yung ampalaya. Ito sili to, malaki. So guys, sili yan.
Sabihin sa pinsan niya.
Bye-bye.
Ha?
Diyan ka na lang, Rain.
Sa sa pinsan ko tong ano na to. Pasok ko dito na, inay mo.
Sili ba to? Hindi ata, ay, sili ba yan? Parang hindi.
Hindi ko alam. Parang hindi nga eh.
Ito ang sili, oh. Sili nga to.
Oh, kita mo, kulit mo.
Ito yung sili. Ito ano to?
Ito, serpentina. Serpentina.
Serpentina. Ito ano to lahat? Spi, spa, ano, spinach.
Spinach yan?
Oo. Spinach yan.
Sure ka?
Yeah, oo. Ganda oh. Plantito at plantita.
Plantito, plantita.
Yan. Snake plant. Siyempre, di mawala. Ah, spider plant. Snake plant.
Hmm.
Tawag dito. Ah, saluyot. Ito saluyot lang. Plant, saluyot.
Oops, meron pa din.
Saluyot. Ayan. Ito mga plantito at plantita oh. Ilaw, ilawan mo. Ayan, ayan. Plantito at plantita. Aloe vera, spider plant. Yan. Dami, di ba?
Yan ang pinagkabilahan.
Ayan, pinagkabalahan nila nung lockdown. Nung nagkaroon tayo ng pandemic, naging ano, nahilig sila sa pagtatanim. Ito, pasok kayo guys. Ito, ito, saluyot. Saluyot to. Yan, yan. Saluyot yan guys. Papaya.
Ayan pala ang saluyot.
Oo, oh, saluyot yan. Medyo matanda na siya kaya may mga bunga-bunga na. O, okra. Ayan, oh. Tingnan mo yung okra, may bunga na.
Ayan na.
Hmm. Okra, yan. May bunga na ang okra. Lapit lang. Ayun, oh. Hinog na, oh. Ayan, laki, oh. Ayan, ang bunga niya, oh. Laki, oh. Ibang haba. Laking okra niyan. Yan mga pinag- Yan pa, oh. Yan, yan. Yung pa, oh. Oh, daming okra, oh. Puro malalaki. Yun po. Yan. Ayun. Yan. Lemongrass ulit, tanlad. Di, syempre, di mawala yan. At, another saluyot, tas talbos ng kamote. Ayun, plantita at plantita, papaya. Marami silang pinagkabalahan dito. Isipin nyo, sa loob ng three, sa loob ng three months, or more than na, no? Lahat.
Mm-mm.
More than three months na. Ang dami na nilang na, ano, ang dami na nilang na patubong halaman. At saka yan lahat mga yan, na-harvestan na nila yan. Nagamit na nila yan. Nakita nyo naman sa kinain ko kanina, di ba? So, dyan galing yung mga yon. Pati yung, ayan, dito yung puno ng ano, ng Huwag yun. Puno ng aratilis, yung puno ng ano doon, ng malunggay, tinuro ko sa inyo kanina.
Ito, pagapangin nila yung
Yung mga yan, eto baklad na to, para to sa ampalaya nila, at saka sa kundol na patubo.
mm-mm.
Kundol. Ayun, ang ampalaya, nagsisimula na gumapang doon. Ampalaya yan. Yung kanina pala ano yun? Bataw pala yun, bataw.
Ito, aratilis.
Ito, bayabas. Yung mga yan, pinagtatanim nila yan. Ipil-ipil.
Asan ang ipil-ipil?
Ito.
Mm.
Ito ang ipil-ipil. So, marami kayo na talbos, talbos ulit, talbos.
Ito yung talbos. At nagamit talaga nila yan ng lockdown.
Grabe, sobrang gamit na gamit nila yan ng lockdown.
<clears throat>
So, doon tayo sa kabila, guys. Lipat tayo sa kabila, marami doon.
Kanino to, lat?
Ito sa pinsan ko to kay Tane.
<laughs>
Kay Rosalie.
Pala yun. Ang dami niya na talaga, oh.
Oh, ayan, mga lemongrass.
Lemongrass.
Dami nilang ano, papaya, malapit na rin mamunga yan.
Ang ganda ng kay Tane. Ang sarap tambayan.
Oh, so yun, tambayan talaga. May upuan.
Saan?
Yan, oh. Tambayan talaga dyan, malilim kasi may upuan. Nakita nyo naman, di ba? Ewan ko lang sa gabi, baka meron yung babae.
<laughs>
Ah, kasi may mga nag-aalaga dito ng mga bibe. Yan, mga manok. Ayan.
Probinsya sa pusod ng Maynila.
Ano to eh, ah, probinsya sa pusod ng Maynila. Ay, Caloocan. Caloocan.
Maynila as in Metro Manila.
Oo. So, labas tayo, guys. Okay, labas tayo. Doon naman tayo sa kabilang garden. Sobrang dami ng naitanim nila rito.
Plantito, plantita.
Plantita, plantita. Lemongrass. Ay, mabango yun, oh. Tawag nila dyan dulaw eh.
Spider plant.
Dilaw? Dilaw ang tawag nila sa halaman na yan. Mabango yan, pinanghahalo din yan sa tinolang manok. Tapos mabango siya, masarap kainin.
Ano, yung malaking dahon?
Oo yan, oo. Yung dahon na yan.
Ito mismo?
Mabango yan eh. Teka, kukuha ko. Tingnan natin kung mabango.
Wag na.
Kung yan yun.
Wag na, gabi na po.
Sige, sige, sige. Yan. Ito, ang ganda oh. Mayana.
Ito ba, labuyo to?
Oh, siling labuyo yan, di ba?
Ayan naman, luyang dilaw, turmeric.
Oh, ayan oh.
Alin? Ito?
Ito, luyang dilaw turmeric. Sabi ko, ito, dilaw, di ba?
Ah, talaga?
Luyang dilaw, tawag nila dyan turmeric.
Ah, turmeric pala yan.
Yan yung inaano nila.
Oh, tas yun. Tas, teka.
Naka-harvest na sila.
Ito yung sinasabi nila, tol, di ba, na pag may nakita kang bulaklak nito, tol, di ba, sabi nila agimat. Sa madaling araw, may lumalabas daw. Ito yung bulaklak niya lahat, pakita mo.
Ang turmeric niya, yung pinakaluya niya, yung laman.
Ito.
Ah.
Hello.
Pag uminom ka niyan, titerik.
Ayan. So yun yung bulaklak niyo. Kita nyo guys.
<laughs>
Ayan oh.
Ano daw yan?
Bulaklak na yan.
Kiss nila sa ano.
Sa mga desk dati.
Sa mga?
Desk, sa mga, di ba? Doon yung oh, sa school.
Talaga?
Liha yan. Parang sandpaper siya na dahon. Kung mga ano. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa halaman na to, pero hawakan mo, di ba magaspang?
Ay, oo nga.
Para siyang liha.
Mm-mm.
Yung sa, ano, sa club.
Ito, labuyo to. Ang liliit ng dahon.
Ah, ano na to, pang ilang bunga na yan.
Siling labuyo yan. Ano yung may bulaklak na yan, tol?
Ano yan, yung gamot sa galis. Kalimutan ko tawag yan.
Ah.
Gamot sa galis.
Oo, yung pinakagdahon niyan, didikdikin mo. Pag yung galis aso, puta, napakahapdi niyan.
Uh, mm. <laughs>
Oh.
Ayan. Ito po ang ito po ang
Wala nang bunga.
Hinarvest na eh.
kagubatan sa gitna ng Maynila.
Metro Manila.
Sa gitna ng Metro Manila. Ayan guys, oh. Ito, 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 ano to eh. Kasaba. Kamoteng kahoy.
Kasaba pala to. Yan yung iniipit-ipit namin nung kabataan.
Oo. Kasaba yan.
Yung dahon niya, iniikot sa ano, dami, ay sa buhok.
Masarap ang ano niyan, yung pinakatalbos niya kay yung dulong-dulo.
Yan.
Oo.
Ah.
Ginagata din niya parang laing.
Oo.
Talaga?
Ginagataan yung pinakatalbos niyan.
Yung pinakatuktok?
Oo.
Ah.
Malalambot yan. Ginagata yan.
Parang
Masarap yan.
Oh my gosh.
laing yan pagka natuyo.
Ang alam ko lang dito, kumukuha kami niyan yung kulay pink na yan, iniipit namin sa buhok.
Mm. Yung tanim lang. Kamoting kahoy yan.
Kamuting kahoy pala yan, grabe.
<laughs> Yan ang kasaba, kamoting kahoy.
Ngayon ko lang nalaman na kamuting kahoy pala yan.
<laughs> Yan, oh, yan. O, dito tayo sa kabila.
Ito, ano to? Ano to? Kalabasa to.
Oo, oh, yan, kalabasa.
Pero ba't ganyan lang?
Alin? Hindi ako kalabasa.
Ha? Patola yan?
Ah, patola pala yan.
Ayan o.
<laughs> Dapat talaga may kasama tayong may alam eh.
Mali pa.
Ayan o, patola.
Patola yan.
Ayan, gumapang na.
Ayun o, may bunga pa nga o.
Asan? Patingin.
Baluktot.
Dapat isarado mo tong ano ni Tani.
Nakabaluktot.
Hmm.
Ayun o, tinan mo, ayun o, nakabaluktot.
Ay, oo nga, patola nga.
Patola siya. Parang sabihin kalabasa.
Asan na yung bunga? Ayan, hindi makita yung kalab. Ay. Ayan, ang patola.
Di ba?
Ayan, ang bunga. Oh, ayan.
Ayun o, yung pati mesa sa mesa, ayun, naglaglagan na nga o. Ayun o. Sa may manok,
Ah, oo,
May
ayan ang bunga.
ayun sa table.
mga manok pa ni San Pedro.
Na may manok pa ni San Pedro.
Tibo ah, oh. Uy, R C, may ano ah.
Oo.
Ito ka.
Iba pa?
Ito, marami na nakuha.
Mga plants ni nanay.
Yan, yan. Sambong.
Ah, saan?
Ito.
Ginagawang kay paring Joel.
Kanino yan? Ay, sa kabilang ano na.
Ito ang sambong. Mga may ubo.
Ah,
Yan ang sambong.
Hinahalo sa lagundi yan.
Hmm. Para magkapareho siya ng dahon ng lagundi, di ba?
Hindi, lagundi maliliit lang.
Ah, maliliit lang ba lagundi?
parang
Hindi ko rin
Sambong.
puno pala ang, ah, puno nga ng sambo.
pala alam.
Na may,
Tapos pag ano, Kel, yung sambong, ano rin yan sa cleansing diet.
Malunggay.
ah, oo nga.
Di ba sa i ano daw yan? Sa ihi ba?
Patutuyuin mo muna siya, ginagawa ni Ate Beron mo. Patutuyuin mo bago mo pakuluan. Parang sa guyabano.
Ah.
Pero huwag mo masyado marami kasi mas matapang yan.
Kaysa sa guyabano.
Oo, mas mapait ng konti yan. Oh.
Ah, may lasa.
Oo, <laughs> may lasa siya. Ang guyabano, kaya mo pang tiisin eh.
Oo, kahit madami. Tsaka mabango ang guyabano.
Mabango rin yan.
Ah, mabango din.
Kala mo ano, kala mo ano.
Ito, malunggay. Ng bonggang-bonggang malunggay.
Oo. Umuwi mo yung pinakaano niya. Kala mo ano ng bayabas. Kala mo dahon ng bayabas pag.
Oo nga, no.
Di ba? <laughs> May asim-asim siya na ano.
Pero naaamoy mo rin yung sambong.
Oo, yan.
Ito.
Asan ka? Huwag kang umalis. <laughs>
Yan.
Hindi na ma-focus.
Focus.
Ching.
Liit kasi yung dahon kinuha mo.
Yan.
Puta, yan, dyan nahilo si Atod Bunik. Pinagsama, pinagsama-sama niya sambong, lagundi, <laughs> ano.
Nasobrahan.
Tumirik.
Tumirik.
Oo, tapos luyag din ako. Tumeric siya.
Ano to? Yan na to, puro talong to. May bunga nga oh, ayan oh.
Ayun, inano niya yung papaya na yun.
Hindi pa. Ayan papaya, may bunga na oh.
Papaya yun. Sayang.
Ay, ayun.
Sa, sa likod ng sambong.
Oo.
Kaya ano ba yan?
Ayan na, oh.
Wala na tayong daanan eh.
Parang dyan. Ayan.
Nasaan?
Ay bunga na oh, ayan oh. Cutie.
Nasaan? Ay, shucks, hindi ko nakikita.
Cutie patoti yan oh.
Ayan.
Tapon na kasi pa din.
Oo nga, eh. Ayan, ang talong. Ang cute.
Puro lahat yan talong.
Ayan, oh.
Na-harvest na yung iba yun eh.
Oh, di ba?
Na harvest na yan kasi
Ganyan lang kaliit yung puno ng talong, pero, oh, bibigyan ka ng
namumunga na.
Eh, dati nga yan, kaya kahaba yung kilo, yung bunga yun sila, ang dami nila pinagkukuha.
bunga, ulam.
Ayun yung, yung talbos doon na malago, videohan nyo.
Talaga.
Tapos na.
Talbos.
Tapos na.
Ganyan kaliit, oh.
Papayaw, laki na.
May mga talong na.
Talbos ko lang ang malago. Ah, tapos na.
Tapos na.
Hmm.
Talbos ko lang ang malago eh.
Raquel, kung nakikita mo to dati, ay ngayon, yung
Talbos mo lang na yan malago.
Dati nga, hanggang dito yan, ang lago-lago yan.
dati, diyan kami nakatira sa ilalim niyan, kubo lang.
Naku, napansin ko, wala na mga dahon.
Ganito, <laughs> parang gubat talaga dati, di ba tol?
Oo. Si Sakuragi.
Tapos maglalaro kami, oh.
Iba-vlog mo?
Petromax lang sa gitna. Kahit gabi yun, nagsasayawan sila, radyo lang, nagiinuman. <laughs> Masukal talaga to dati.
<laughs>
Yan.
Lahat yan talong.
Talong yan, yung linya na yan.
Ah, mga linyahan talong.
<clears throat> Ayan, yung tuba-tuba pala. Dati, ang dami namin yan eh.
Yan.
Medyo madilim na po. Ito naman puro gabihan.
Ito, okra.
Since gabi na.
Okra ko.
Ito okra. Pero walang bunga yung okra. Ay, ito pala.
Ito, bunga oh. Ayan, bunga.
Ayan pa oh. Yung bulaklak.
Bulaklak. Ayun. Balik na bulaklak. Ito. Ah, bunga na yung lalabas nun. Ah.
Wala bang ito po?
Meron. Pagka dito sa ano.
Ito mga gabi. Lots and lots of gabi.
Oh.
Lots and lots of gabi. Lagyan sa nabawaan. Ayan, pinagkabalaan nila. During quarantine.
Bakit akala mo marami? Umiilaw na eh, oh. Wala ba?
Okay, di ba? Ay. Sabi ko sa inyo guys, sa probinsya tayo. Ayan, manok oh. May mga bibi rin dyan. Ayan, mga bibi. Ayan yung mga pinagkaabalahan nila nung quarantine days natin. So marami silang ng mga napatubong halaman at napalaking mga hayop. So malaking naging pakinabang sa kanila niyan.
Ang dilim na.
Yeah.